Hi guys! Tara, meron akong pupuntahan dahil ako'y may misyon. Ayan. Pupunta ako sa bayan. Gusto ko man lakarin kaya lang medyo mainit na kaya magbabas na ako. Ayan. At hinihintay ko ang autobus na dumating. Ayan. Dito ako sa Takana bus station. Wala pang bus. Naghihintay pa kami. Wala pang dumarating. Sana dumating kasi si Imay iniwan ko nakahiga. Ayan. Dito na ako sa loob ng bus. Ayan. Papunta ko na Shield. Transfer ako sa second autobus dahil yung sinakyan ko ay iba ang way. Kaya another bus ang aking sasakyan papunta sa Rothschild. Ayan. Bumaba nga pala ako ng autobus kasi naalaala ko meron nga pala akong pa-order sa Friday. Kailangan kong bumili ng mga ingredients para sa gagawin natin kakanin. Ayan, pasok tayo sa supermarket. And then sa kabilang side niyan, andun na rin yung bilihan ng mga lalagyan ng mga kakanin, yung mga aluminum tray, at mga kung ano-ano pa. Kaya ayan, titingin tayo kung meron ditong flour na kailangan ko. Kung wala naman, pupunta pa ako dun sa kabilang grocery na pinupuntahan ko rin. Malapit din dito. Ayan. Yung grocery na pinasukan ko, magkatabi lang itong bilihan ko ng mga lalagyan ng mga cakes. Ayan. Dito ako bumibili para isang lakad ko lang, isang puntahan ko lang, grocery at saka yung tindahan ng mga kung ano-anong pang-decoration. May mga appliances dito, pero andito rin yung mga binibili ko kapag may kailangan ako sa paggawa ng mga cakes na aking mga pa-order. Ayun na nga, nakapamili na ako. Ayan. Yung pinaka-ingredients na lang kailangan kong bilhin. Oh. Diretso na ako dun sa aking dapat puntahan. Kaya, stay tuned. Baba. At dito ako titingin ng aking gagamitin pang... Oh, ayan. Meron ako nakuha. Ito. Kailangan ko. And then, ay! Sugar! Bukas! Nasira. Butas pa. Ayan na nga guys. Nakapag-grocery na ako. Nakumpleto ko na yung mga ingredients na dapat kong bilhin. Dahil sa darating na Friday ay may order ang aking kaibigan na mga kakanin. At medyo marami-rami yon, kaya kailangan kong kumpletuhin yung ating mga ingredients. At ayan, diretso na ako sa padalahan dahil kailangan ko na magpadala at kailangan ko na rin magmadali dahil magigising na ang lola ko.
Pagkatapos kong magpadala, ayan, katabi ng padalahan itong bakery kaya dumaan na rin ako dito. Dahil wala na akong tinapay na pangkape. Kaya ayan, share ko sa inyo para na makita nyo kung gaano kasarap ang mga iba't ibang uri ng matatamis na tinapay. Ayan, oh, tingnan nyo, paubos na.
Bibili naman ako ng karne. Andito ako sa isang supermarket na may mga tinda na karne. Ayan. Ayan, nakapamili na ako. Uwi na ako ng bahay kasi gigising na si Lola. <laughs> At kung nag-enjoy kayo sa aking pamamasyal, please don't forget to like, share, and comment na rin. Stay tuned sa mga susunod kong video. Bye-bye!